Kung inyo pong mamarapatin, samahan niyo po akong bigyan ng papuri, parangal, pasalamat at palakpak ang ating mahal na Poong Jesus Nazareno. Nakiusap po akong samahan ninyong magpasalamat ako dahil marahil po ay batid na po ng karamihan sa inyo na kagabi po ay inanunsyo ni Papa Francisco ang inyong abang lingkod ay kanyang isinusugo bilang maging obispo po ng Diocese ng Balanga sa Bataan. Kaya't ako po ay nagbibigay papuri at pasalamat sa Panginoon sa biyayang ito na bagamat ako'y hindi karapat-dapat ay pinagkatiwalaan. At ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Poong Jesus Nazareno sa pagkakataon. Siguro nga ho, magiging saglit lang ako dito sa Quiapo. Akala ko po'y magtatagal ako dito, ngunit ang kalooban ng Diyos ang maghari at ang kanyang atas ang aking misyon. Gaya ng ipinakita ng Panginoon sa Ebanghelyo ngayon, nang siya'y gumawa ng maraming himala. Ngunit alam natin, mga kapatid, na hindi naman lahat ng bulag sa Israel napakita ng Panginoon. Hindi lahat ng mga pilay nakalakad. Hindi lahat ng mga may sakit gumaling. Iilan lamang yung mga nakasalamuha ng Panginoon ang nakaranas ng kanyang himala. Ngunit ito'y dahil simula pa lamang. Ang kanyang ginagawa ay hudyat pa lamang. Dahil sa kanyang katawang lupa, bagamat siya'y Diyos, limitado pa rin si Jesus Nazareno. Hindi naman niya papupuntahan ang lahat ng tao nung siya'y nasa lupa pa. Kaya nga ang ginawa niyang mga himula, himala ay hudyat, tanda, simula pa lamang. Kung kaya nga sa unang pagbasa, narinig natin kay Propeta Isaías ang kanyang pangitain na sa pagdating ng Panginoon, sa bundok ng Panginoon, doon ang kabuuan ng lahat. Doon ang malapistang pagdiriwang. Doon lahat gagaling, lahat mananagana, lahat magsasaya.
At yun, yun ang ating ginugunita ngayong Adbyento. Kaya nga ang dasal natin, halina Jesus, halina. Sapagkat sa kanyang pagdating, doon magaganap ang lahat. Kaya hindi tayo nawawalan ng pag-asa. Kaya minsan, bagamat hindi natin maintindihan ang lahat sa buhay, kapit lang, tiwala lang, sapagkat siguro nga hindi lahat makapangyayari dito sa lupa. Hindi lahat ng dinadasal natin, hindi lahat ng mabuting inaasam natin, mabubuo dito sa lupa. Pero may mga tanda ang Diyos sa paligid natin. Kaya nga dito sa Quiapo, ito ang dakilang tanda. Nagpapasalamat ako na ako'y binigyan ng pagkakataong manirahan sa tahanan ni Jesus Nazareno, sapagkat sa dalawang taon, ang dami ko pong mga tandang nakita. Ang dami ko pong mga himalang nakita. Ngunit alam ko, hindi pa rin sapat yun. Dahil marami pa rin. At tayo ngayon ang sinusugo, maging bahagi ng tandang iyan ng Diyos. Sa ating kabutihan, sa ating pagpapatawad, sa ating pagmamalasakit, sa ating pakikipagkasundo, tayo din nagiging instrumento, panimula ng gawa ng Diyos. Nung pinagninilayan ko po yan, naibsan po yung aking kalungkutan. Dahil siguro nga po, di ko naman ho talaga rin magagawa lahat dito sa Quiapo. Kahit siguro hindi lang anim na taon, kahit habang buhay siguro akong manatili dito sa Quiapo, hindi ko matatapos ang lahat ng dapat gawin. Hindi ko magaganap ng buong buo ang misyon. Pero katulad ng ginawa ni Jesus Nazareno, sapat na yung magsimula. Sapat na yung maghasik. Sapat na kung ano muna yung dapat mong gawin. At umasang ito'y ipagpapatuloy at lalong lalago sa kamay ng marami. Sapagkat sa bandang huli, hindi naman po ako, hindi tayo, siya ang gaganap at bubuo ng lahat. Kaya't sa patuloy na paglalakbay natin, tuloy pa rin ang dasal para sa himala.
Tuloy pa rin ang dasal para sa pagpapala. Tuloy pa rin ang gawa ng kabutihan. At si Jesus Nazareno ang bubuo at kukumpleto ng lahat ng ito, sapagkat ang tunay na napagpapala, ang tunay na paggawa, sa Kanya nanggagaling, sa Kanya magtatapos.